Back on the show. Nay, Tay, Kapuso, The Untold Story of Jillian sa My Mother, My Story. Ngayong Sunday na po yan, July twenty-one, alas dos ng hapon. And don't miss the comedy primetime weekend block. Ibig sabihin ho nito, Pepito Manaloto, Running Man Philippines, and Bubble Gang. Maraming maraming salamat. Um, there was a time that you used to do voicing, and you even dubbed, I think, di ba?
Oo. Oh, yeah. Uh, nung nagsimula ako sa sa showbiz, I mean sa pelikula, dubber ako, kinuha akong dubber. Ang dinadub ko, yung ginagawang English ba noon ng mga pelikula natin na ipinapalabas sa Okinawa, sa, sa, sa Hawaii.
Oh. Alright. Okay.
So ako ang boses lagi ni Joseph Estrada.
<laughs> Wow.
Pag English. Lahat ng mga English ni ano, ako yun.
Wow.
<laughs>
Ito naman, ang nais ko lamang po sabihin ngayon sa mga bata, sabi ko nga kay Leo off-cam, ah, napaka-impressive is a weak word, no? Magnificent ang body of work niyo po sa teatro. Napakaganda. You know, I was uh, reading your materials last night. Sabi ko, ginawa pala talaga ni Leo lahat ito. Oo.
Oh.
Uh, Equus, Caligula, all the big, big theatrical uh, roles.
Yes.
But, you know, I'm just so happy. That's why I meant it when I said I am honored to be in your presence. Pero pag-usapan natin yung mabilisan lang, <laughs> two minutes daw, yung uh, Congressman Manik Manaog, paano nabuhay yun?
nineteen eighty-nine, wala kaming makuhang ma-interview congressman. Ah, sabi ni <laughs> Mister Shuli, ni John Urbano, sabi niya, ay, ikaw na lang.
Oh, yes.
Sabi ko, oh sige, mag-i-invent ako ng karakter. Pero gusto ko, puntong Batanggenyo ang, uh, ang gagamitin ko. O sige. So, pinag-aralan ko si Nani Perez na congressman noon at saka si Bono Adasa. Yung combination ni Bono, uh, <laughs> yun yung Congressman Manik na, uh, na ang, ang ano naman, yung ano niya, kala mo know it all, pero bobo naman.
Pinaghalo. Ah, okay.
<laughs>
<laughs> Parang pa- <laughs> ganda.
Ang galing niya ng mag-ano, pero bobo naman.
Okay, so that's how it was born.
Uh, yeah.
Okay. Pag sinasabi lang, you know, you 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 talk to women, you talk to men, you the, the, you always hear this line. You know, sex appeal is about sense of humor. Totoo yun?
Hindi ko naman, hindi ko alam, <laughs> pero
<laughs>
ay, hindi naman ako babae.
Hindi, but even but even men, you they would say, I like funny women.
<laughs>
I, I like, she makes me laugh.
Oh, well, mm, not me. <laughs> I, I don't like funny women.
<laughs> Ah, talaga, you don't like funny women.
I mean, okay, but um,
You like them strong.
maybe.
No, you know why? Because we're talking about your wife, Gina, for example.
Uh, yeah.
Our friend Cherie.
Oh, yeah.
Di ba?
And
How was your relationship before our friend Cherie passed on?
Um, before, I'm oh, close na close kami. Oh, I'm, even Gina and Cherie are close.
Maganda, oo. Are good friends.
Very, very, I'll show you a picture silang dalawang magka, ayan.
There. Ganda, oo.
Ayan.
Happy, happy, happy life, di ba?
So, yeah, at saka yung mga anak ko, they grew up, magkakapatid sila.
Every time you're asked in interviews kung ilang anak mo, sinasabi mo lagi ang two one three.
Two, one, three.
<laughs> Oo.
Dalawa sa una, isa kay Cherie.
Ganun lang ho kasimple.
Ganun kasimple.
Pero hindi kita...
Para, kasi makasalanan na nga ako. Ayoko nang dagdagan yun, magiging hipokrito pa.
Tama. Ayaw ni Congressman. <laughs> Oo.
<laughs> Oh.
Oo. Although na, naiintindihan niya ni Congressman.
<laughs>
<laughs> Okay, huli na lamang, uh, Leo. Uh, mabilisan, ano ang pagkakaiba ng pag-arte sa entablado, sa telebisyon, sa pelikula, at ngayon sa SOCMED?
Well, walang diferensya sa, sa artista. Kailangan ma-distinguish mo kung saan ka umaarte.
Anong platform?
Kasi, oo, kung, kung sa teatro, iba ang gagamitin mong ano kaysa doon sa pelikula. Ang pelikula, sa teatro, kailangan may tension. So, ang exercise doon, mga tension exercise. But sa pelikula at saka sa T V, relax. <laughs> Hindi.
No, give it a line. Like, for example, oh. Mahal Kita. In theater, how would you say that?
Eh, kailangan i-position mo muna yung ano mo, kung nandyan yung proscenium.
Oo, okay.
Kasi proscenium yan eh.
Ah, okay.
Yun ang pagkakaiba. Unang, walang proscenium pag, ano, pag magkausap tayo, tayo ang magka, siya ang a-adjust doon para makuha niya ako.
Right. Ayon, mahal kita. So, iba-iba, depende kung nasaan ka.
Nasa, at saka yung ano, ang teatro, may karga. Kasi may karga eh.
Okay.
Hindi naman, larger than life yun eh.
Alright.
Ang, uh, eh, ito, life itself.
Tama. Leo, maraming salamat.
Okay. Okay. Thank you. Thank you.
Mara, the one and the only Leo Martinez. Sana meron pang panahon na mahaba, pero ganun na talaga ang life, di ba?
Oh.
Congressman, maraming salamat. Oh, pakikumusta kay Leo.
Maraming salamat din. Ah.
Maraming salamat po, Nay, Tay, Kapusa, sa inyong pagpapatuloy ho sa amin, sa inyong mga tahanan araw-araw. Be kind. Make your nanay and tatay proud and say thank you. Do one good thing a day and make this world a better place. Goodbye for now. God bless. Chris Jazzler, salamat.